Dito kami ngayon sa zoo. Pasok na kami. Ayan oh, may parrot. Galing oh. Wild lang. Wild duck. Ayan oh. Maganda. Wow, ang cute.
No, pwede hawakan yata ito.
Oh. Marunong ka ba magsalita? Sabihin mo nga, pogi si Kevin. Ay, hindi marunong. Mga peacock. Ang ganda oh. Ang ganda naman ito. Nasa puno ng ano lang siya. Mangga. Peacock. Ayun oh, parrot. Sa taas. Nakakawala, ano lang siya lang. Nasa labas lang. Galing eh. Hello. Pogi. Pogi. Pogi.
Utang na mo daw.
Hello. Right. Tumata. Ito. Ang ganda oh. Peacock din yata to. Ayan, mga doflamingo. Harap dito. Ang ganda oh. Wow. Ang ganda. Ang ganda niya. Ayan na. Mga doflamingo. Ano, turtle. Ayan oh.
Maliit lang siya. Ah, oo nga, no. Hindi mo kita. Meron na, meron din tayong ganyan sa atin.
Nag-iisa lang siya.
Hmm, kumakain yung turtle.
Ay, mini mo yun. Ayun yung unggoy na puti.
Oh.
Ayun yung puting unggoy, oh. Pre, pre.
Ang liit na unggoy. Pero ang ganda na itsura.
Sige, pre. Ayun na, pre.
Ayan, tumalon.
Ayun na, pre.
Hindi, maganda na, hawakan mo, mabait yan.
Yung pa isa, sige.
Yun oh, ang ganda ng unggoy na to, ang liit lang.
Ubusin niyo pagkain nyo.
Eh, sila pala yun, yung maliliit ang ano.
Oh.
Yung pa isa, oh.
Hmm. Wow, bilis. Ito, nag-stay, no?
Ito, mabait tong isa na to.
Dito pa nga yan. Yung iba, yung iba pagka kuha ng pagkain, umalis na eh.
Hindi umalis. Sa picture na.